Pagsisisi. Ito ang isa sa mga tema ng apatnapung araw na pagninilay ng Kwaresma. Tayo ay binibigyan ng panahon upang huminto sa ating
Sa unang linggo ng Kuwaresma, inaanyayahan tayo ng Panginoon na maging isang ganap na Kristiyano. Buo ang loob sa pagtataguyod at pagpapahayag ng kanyang mabuting balita. Inaanyayahan tayo ng Panginoon sa araw na ito na magbago at isakatuparan ang kanyang pananaw at lalong-lalo na ang pananaw natin para maging isang mabuting Kristiyano, para maging banal at maging isang tuwid na Kristiyano. At sinasabi ko po dito na para maging banal ay, is, ay isang halimbawa ng kayang isakripisyo ang buong buhay, kaya magpaka-martir para lamang maitaguyod ang kapayapaan sa buong mundo. At ito'y paanyaya na mula pa kay Santo Papa Francisco na huwag matakot, lalong-lalo na ang dala nating balita ay kagalakan ng Diyos, mabuting kagalakan ng Diyos. Kaya't marapat po nating ibahagi ito sa araw na ito, lalong-lalo na sa mga taong narito po ngayon upang maging isang tunay na Kristiyano at ganap sa kanilang paniniwala sa Diyos. Ako po si John Atienza from San Carlos Seminary.
pagsisisi. Ito ang isa sa mga tema ng apatnapung araw na pagninilay ng Kwaresma. Tayo ay binibigyan ng panahon upang huminto sa ating